Ayan, dyan ako aakyat. Ayan, ang hagdanan papunta. Nandun sa taas ang ano, tangke. At syempre, ito ang costume natin <laughs> kasi mainit. Grabe ka talaga. Takot ka sa init. Ayan, nakaakyat din. At tangke. Yan yung tangke. Apat na tangke dito sa taas kasi nga, up, sa isang building, apat ang nakatira. Ayan, akyatin natin yung tangke. Tingnan natin kung anong nangyari. Ayun na. Na, na okay na rin kasi sa bawat tangke may parang bola doon na ang tubig pag napupuno, ano, na nag-i-stop. Ngayon, yung sira pala yung ano, yung parang bola. Kaya okay na siya. Ang problema ngayon, hindi yan mag-automatic mag-stop pag napuno na. Baka aapaw na naman yan. I-check ko na lang yan siya mamaya. Pag ano, pag na napuno na, check-check ko na lang. Pisyo lang talaga para magkaroon ng tubig, kaya ang hirap talaga. Sa amin lang talaga ang problema. Kasi nagtanong ako sa kapitbahay, mayroon naman sila. Kaya yun lang ang may share ko. Ang buhay O F W ay all around. Pag may problema sa bahay, tayo mismo, syempre, tayo ang gagawa. Kasi Sabado ngayon, wala kasing opisina at ang mga maintenance. Walang trabaho, kaya nagtry naman tinawagan ng amo ko. Try, nagtry tumawag ang amo ko ng maintenance, pero wala nga sumasagot kasi naka-off at ang office, ang may-ari itong building na to ay ano, sarado, walang opisina. Kaya ano talaga pag mawalan ka ng tubig pag araw ng uh, Biyernes at saka Sabado kasi walang opisina. Yun lang, ingat ang lahat at maging ingat tayo. God bless everyone. Bye-bye!